Hawak ko dito, oh.
Hindi ah, hindi.
Mahulog yan.
Mahulog yan. Problema. Ah, kali ha. Wait, wait, wait ha. Slowly.
Mga cookers, oh. Viewers.
Naka-live ba yan?
Dapat naka-live sa'yo.
Ay, ayoko mag-live.
Eh, Hilda, Hilda, gusto niya na magkulay.
Live ka.
Pwede ba ako pahingin ng isang papel yun?
Makikita ng mga marites namin kapitbahay, sasabihin na naman na ano, hanap buhay.
Yeah.
Ay, naku, ako gusto ko yun. Sabihan ako ng gano'n.
Nahulog pa. Oops. May mata.
Uy! Tik, tik, tik. Put. Tik, tik, put, put. Hilda, ah.